Ganda siya apa, ginalitan natin. Wala na. Wala, pababa. <laughs> Pag napaka mo siya, napipirsahin mo siya, nang pagalitin mo siya. Oh. Ayun na, hala, pababa. Umahagok siya, humahagok niya. Titingnan natin. Titingnan natin. Bakit siya ayaw umangat yung R P M niya. Yan. Humahagok. Yan, tanggalin muna natin dito. Pasingawin muna natin. Ayan. Tapos check natin dito sa fuel pump. Testing natin sa fuel pump. Yan, testing natin. Yan, grabe dumi oh. Wala pa nga, may history ka ba nabuksan na to? Wala pa.
Hindi ko rin po alam.
Wala pang history. Diba, anong model to?
twenty, hindi ko alam.
Uh, twenty thirteen o twenty twelve. Kita mo itsura, idol oh. Ang tagal na. Sa, kung ano pa to, hindi pa nagalaw, grabe. Ang sulit ng pisa niya. Oh. Sulit kung ngayon pa lang nagalaw to. Taxi pa ito mga idol, taxi. Kaya titingnan natin. Babaklasin natin, pero bago natin baklasin, linisin muna natin yan. Yan, mabaklasin na natin mga ka-idol. Yan, ito yung pangbaklas natin. Yan, conversion yan. Kaya nakita nyo na to lagi sa mga vlog ko. Yan, conversion. Para maiwas ma maputol tong mga ano, ano maiwasan maputol. Pero mga kasimple idol, walang kahirap-hirap. Walang kahirap-hirap magtanggal idol. Mm. Walang kahirap-hirap tanggalin. Hmm? Ah. Diba? Walang kahirap-hirap. Cut natin. Original pa talaga idol oh.
Play ko?
Original pa, makita mo yan oh. Kulay blue pa kasi pag ano yan, puti. Pag napalitan na puti.
Ah.
Hindi pa napalitan, twenty twelve model. Isipin mo yan.
Matata, matatag.
Talaga matibay. Pero twenty twelve idol oh. Oh. Makita mo yung kulay blue, ibig sabihin original pa yan.
Hmm. Ganun pala yun, no?
<clears throat> Ah.
Palit. Palit fuel pump. Ewan ko lang sa
Palit yan, palit na.
Palit daw.
Mm.
Yan. Palit na yan. twenty twelve. Taxi pa to mga idol ha. Ganun katibay ang Gen two. twenty twelve to. Ngayon lang papalitan, taxi pa. Araw-araw. Yan, ikakabit natin. Surplus Japan. Sinisira ko po. Surplus Japan yan. Ito po yung papalitan natin. Oh. Yan, twenty twelve model taxi. Ganun ganun katibay. Oh. Diba? Matibay talaga ang Gen two. Ito yung kakabit natin. Oh. Surplus Japan yan. Doon, nakabitan na natin. Ito yung pinagpalitan natin. Oh. Salpak lang natin. Yan, salpak natin. Natin. Salpak na ni Bray. Yan, tapos na, testingin na natin. Testingin natin kung dyan talagang problema yung hagok niya, tsaka kapos. Yan, testing. <clears throat> Testing natin. Ah. Di abot ng ano.
Nagre-relearn to eh.
Maabot na. Sumasagad na sa taas.
Tol, tol, ano na, tol? Ayun na.
Ha?
<laughs> Wala na.
Wala na.
Wala na yung bula, tol.
Ha?
<laughs> Nawala na yung bula.
Tsaka yung andar ng tambutso, hindi balok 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 balok.
Oo, nawala eh.
Kanina, di ba?
Oo.
Sa ignition ko eh, ganyan.
Abot ng city oh. Kanina hanggang four lang eh. Oh, fuel pump talaga. Na-reset lang natin yung ano. Bagong andar lang kasi kaya wala pang bato ng gasolina.
Balik ko na upuan.
Rotes natin, rotes.
Ito, balik.
Balik mo, ha? Huwag mo na ibalik, rotes pa natin. Ay. Ano mga sensor nito? Oxygen sensor.
Ah, para malaman natin kung yan, o, kaliwa tayo dyan, China Bank.
Ah, ba, dito?
Yan. Para malaman, malaman natin kung may problema pa. Ano palagay mo? Sa pagpunta mo rito, anong nagbago ba? Malaking pagbabago o walang nagbabago?
May bago yung hatak niya. Gumanda.
Gumanda ng hatak.
Oo.
Hindi na pop, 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 pop.
Hmm.
Yan, hatawin mo na para hatawin mo para malaman mo. Oo, may revolusyon ano. At saka umaabot na sa iyo ng ano, four.
Oo.
Kanina, pagdating ng four, brok, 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 brok.
Hindi na umabot ng kwatro, bumabugak na eh.
Ah, bumababa na siya.
Hmm, di ba?
Oo nga, pag revolusyon mo, sa halip pataas, pababa eh.
Oo, wala na. Oo, ah, ganun eh.
Yan. Road test natin mga ka-idol para ma-confirm natin kung tama yung diagnose natin.
Oo, nakasakit.
Iakyat natin para malaman natin kung magandang hatak. Kung di sa pupurok-purok pagpaakyat. Yan, pagkanan, kaliwa agad. Yan, malaman, malaman natin. Yan, kaliwa tayo. Hatawin mo kung hatawin para malaman mo kung may hatak ba talaga, wala. Aba, mahataw. Ano?
Oo.
Goods na. Pwede natin balik.
Good, pwede.
<laughs> Goods na, okay. Yan. Goods na mga ka-idol. Hindi na siya humagok ang nalulunod, no?
Ah, nalulunod.
Hindi na siya na, uma, nalulunod. Yan.
Ka, pagpasok mo ng kahit segunda o primera, humahagok na siya.
Humahagok na siya.
Hmm.
Dati, eh, yung pagdating mo nga, pag inaabaw, kaliwa tayo. Dating mo nga, pag apak ko, sa halip, baba, tataas eh, bumababa eh.
Yan na eh, no? Bumagsak eh.
Babagsak eh.
Oh, ito ngayon, hindi na, oh.
O, kanan. Yan. Kilo na, kilo.
Hindi na.
Oh.
Kahit mag-shift ka, hindi siya babaksak.
Hindi na babagsak. Dati, pag nagsishift ka, nagpalit ka ng gear, babagsak siya agad.
Bumabaksak eh. Hmm. Gear, oh. Hmm. Ito, mag-tersera ka, oh.
Ganda na. Kilo na talaga.
Ganda.
<laughs> Kilo na. Okay. Kaliwa tayo, tapos kaliwa ulit. Yan, kaliwa ulit. Pwede na ihataw.
Kaya daw, makabawi si Bossing.
<laughs> Kabawi. Uh, ba't ilang araw na ba ito problema?
Ako, isang, isang linggo rin ako walang biyahe.
Ba't ilang araw, ay, ilang araw na ba to?
Kasi ito, yung coding, eh ano ko sana, naghagok na.
Ah, nagagok ng Huwebes.
Oo, Webes, eh sa, sa, Tapos nung kahapon gagawin sabi niya, "Hindi dalhin mo na lang doon may lakad kasi ako."
Tapos, be,
Ayun. Kay ano, kay doon sa pinagawa ni dati ginawa mo na rin 'to, eh, dati 'di ba?
mm, ayo, nilagyan,
Doon kay ano, kay vlogger Samcute.
yung walang ha, walang hatak, yung selector niya umuunat. Yung <laughs> nilagay ko ng ano, strap, plastic strap.
Mm. Ng strap, mm.
Oh, <laughs> wala siyang gastos. Yun lang pala sira. <laughs> So yun, yun lang sira. Pahatak yung ano, yung lumalabas yung alambre. Kaya hindi naipasok sa tresera, kaya walang hatak.
Mm. Yun.
Ikaw, kambyo mo nga, tingnan natin. Pag kambyo niya, gumaganon yung kambyo, pumpalo.
Yun lang.
Kaya ko, eh, para walang gastos.
Oo.
Strap natin. In-strap ko, yun. Matagal na yun ah.
Mga tagal na yan, nandiyan pa rin 'no?
<laughs> Diyan pa rin eh. <laughs> Hatawin mo na para malaman natin. Okay, wala nang ano, goods na goods talaga. Okay na. Pwede nang bumiyahe. Grabe oh.
Pambawi sa ano mga araw na hindi nilabas.
Bawi na. Oh.
Tsaka yung gasolina ko nalaglag.
<laughs> Oh, malakas yun.
Oo, malakas na gas talaga yan.
Tapos, sa, payuhin mo si boss mo, mag-add body ground kas kanan.
Mm.
Para yung ilaw mo kasi, pag yung ilaw mo niya, no, yung sa ano mo, kanan tayo dyan, kanan.
Hmm. Mm.
No, nawawala yung ilaw mo eh.
Hmm.
Okay, okay na mga kaidol.